Matakot na sila.
Mamaya bukas wala kaming higaan nito.
Delmar, nauna na?
Diyan ka lang sa huli.
Untog-untog mo ako ah.
Gutom ka?
Inuuntog mo ulo ko.
Ay, yan na po. Papunta na kami ng Quezon City. Lettex, maglalaro lang ng basketball. Yan,
Akala mo mga player, no?
Kaya mamaya pag uwi ko nito, nakakarton akong higaan sa labas. Yan. Pahamak kasi to, yung tao na yan, oh, pahamak.
Ayun, oh. Diyan na lang tayo.
Ay, dyan na lang pala, oh.
Dapat pinicturan mo doon.
Eh. Saan na si Delmar? Ang bilis-bilis naman. Putang lalakas ng busina.
Kanino yun?
Ibong. Lalakas ng mga busina. Lalakas ng mga busina nyo, idol. Ibig sabihin, ang oras natin, 8 to 10.
Oo.
Warm up, warm up.
Mga dalawang laro, no?
Makauwi pala tayo ito, alas 12. GL pala isa.
Nagutom na ako.
Pakulo na daw si Delmar dun eh. Ayan. Mga nakahilera yung mga player, oh. Malapit na kala JL yun, di ba?
Oo. Ano ba yun?
Maybe this time. Mga ganyang oras, ah.
Sa na una siya? Yan, traffic. Anong oras tayo? Ayan, start na po yung kanilang basketball.
Wala agad eh.
Gago po.
Wala kami sa salamin.
Wala yung salamin ko na to. Yan nga yung lagay na ganyan kalayo si Delmar. Hindi ko na sila nakikita. Kahit yung sila Kuya John Mark, Kuya Joey. Katawan lang.
Galing, galing, galing. Pagpatuloy mo yan, idol.
Pinagpahinga niyo eh.
Ha?
Pinagpahinga nila.
<laughs> Oo. Ganyan talaga pag basketball.
Ano?